Hello po! For today's video, ipapakita ko po sa inyo ngayon kung paano namin inaalagaan ang mga bunga ng alaga naming ampalaya. Yan, kung nakikita po ninyo, nakabalot na po ang mga bunga ng ating alagang ampalaya. Pinoproteksyonan po natin ang mga bunga nito laban sa mga fruit fly pati na rin sa mga uod para hindi po natin kailangang gumamit ng pesticides. Sa pagbabalot po ng bunga ng mga ampalaya, gumagamit lang po tayo ng mga scratch na bond paper at saka stapler. Ito lang po yung ating mga armas laban sa mga fruit fly. So ngayon, pipili po tayo ng mga bunga na pwede nating balutin. Ayan po, may tinira po tayo na pwede nating mabalot. Pakita natin sa inyo. Ayan, so, ayan, isi-stapler lang natin. Okay, check natin kung malalaglag ba. Ayan, hindi naman siya na malalaglag pa. So make sure nyo lang po ha, na pag nagkabit po kayo, nagbalot po kayo, check nyo po kung malalaglag yung papel na inilagay ninyo or hindi na. So, pwede po tayong gumamit ng mga old na mga newspapers. Pwede din gamitan to ng mga old na mga kalendaryo po sa pagbabalot. So maganda po pag nagbabalot tayo, hindi na po tayo gagamit ng pesticides kasi protektado na po ang mga bunga ng ating mga alagang ampalaya. Okay, so again, make sure po na pag naglalagay po tayo ng stapler o dito po banda, yan, dyan po natin i-staple at saka dito po para siguradong hindi po malalaglag ang ating pambalot na nailagay. Okay, so yan na. Ayan, so medyo bukas pa nga po siya, oh, pero pwede nyong anuhin. Itupi pa natin. Oh, pwede pa, pwede pa. Ayan. So, yan po, nakabalot na po mga alaga nating ampalaya. Ngayon, papakita ko po sa inyo yung ampalaya namin na pwede nang i-harvest. Okay, check nga natin. Yan, yung ginagawa namin, kinakapa-kapa na lang namin kung nasaan na yung may mga malalaking bunga. So, ayan na. Yan, tingnan po ninyo, oh. <laughs> Yes, advantage of course. Hindi mo makikita kung okay na ba yung ampalaya mo sa loob, kung pwede nang pitasin. Kaya eto dito, ang technique dito yan, kapa-kapa lang oh. Kapa-kapa lang, ay eto, medyo malaki na din oh. Pero ito talaga ready to harvest na talaga mga guys oh. Yan po.
Wow! Diba? Walang tusok. At saka hindi nagdilaw ang bunga ng ating alagang ampalaya. O yan, pitasin na yan. Lagyan na ng itlog yan. Okay, so yan po ang ating ampalaya. Wow, naka-harvest na naman tayo. Ang ganda. Di ba po? Yan. Ito yung nakakatuwa dito eh, di ba? Pag nakabalot, surprise! Ayan, ang ganda. Yan, lalagyan na to namin mamaya ng itlog. May pang-almusal na po tayo. So sana po magtanim din po tayo at mag-alaga ng ampalaya. Ang ganda, ang kainaman sa ampalaya guys, madali siyang alagaan sa totoo lang. Yung pagbunga lang talaga, yun yung dapat i-secure mo kasi madali din namang patubuin tong mga ampalaya. Madali siyang patubuin. Yung actually yung mga ampalaya namin dito guys, nakalagay lang ang mga yan sa paso. Ayan guys, oh, kita ninyo, nakalagay lang yan sa paso, yung mga alaga naming ampalaya. Tapos, pinagapang lang namin sa aming ano, sa kural namin, sa bakod namin. Yes, madali pong patubuin ang ampalaya. Bali, ipupunla nyo lang po siya, lagay nyo sa seed tray, seedlings tray. Or kung wala man, pwede namang sa paso nyo na ipunla. Gaya niyan, oh. Pinatubo lang muna namin yan sa isang paso. Bali, bumili na lang kami ng ano, ng buto ng ampalaya, yung East West na brand yung ginamit namin. Mistisa po ito. Tapos, ayan, dito sa pasong yan, nilagay dyan ang mga buto, hinintay na tumubo. At saka nung tumubo na, inilagay na namin sa mga paso. Ayan. Kasi hindi mapagtataniman ng ano eh, yung aming lupa dito mahirap taniman ng direkta kasi mabato. So bumibili kami ng mga compost. Ayan, para taniman ng mga ampalaya. Tapos yan na. Malalaki na sila, di ba? Naglalagay lang kami ng fertilizer kasi pag hindi talaga nag-fertilizer, kukonti talaga yung bunga ng ampalaya namin. So nagpi-fertilizer po kami, yes. Yung hindi lang po namin ginagamit ay pesticides. Sa fertilizers, initially yung ginamit namin dito ay urea nung maliit pa. Pero nung malapit ng magbunga, eh, ginamitan na po namin ng triple 14. Ayan po. So malulusog naman po mga alaga nating ampalaya at saka marami ng bunga. Ayan o, tingnan ninyo. Gumawa lang kami ng pwedeng paggapangan sa mga ampalaya. Yung straw lang nga yung ginamit namin dito eh. Tingnan nyo oh. Pero yan, marami ng bunga yung mga alaga naming ampalaya. Yan na, yung mga nakabalot na yan, mga bunga na yan guys. Kaya lang meron kami ditong ampalaya, <laughs> oh, hindi nabalutan na maayos. Ibinalot din, eh, kaya lang bumaluktot na siya. I don't know kung ano nangyari, bakit bumaluktot to. So yan, pwede na din tong pitasin. Ayan, pwedeng pitasin na rin yung ampalaya namin. Okay, pitasin na lang yan. Baka maunahan pa tayo ng fruit fly.
Yan o. Pang-ulam na namin yan. Pwede na naman sa pinakbet. Ah, diba? So yan ang kagandahan guys kapag ka nakabalot. Pag binalot niyo yung mga bunga ng mga ampalaya, talagang ano, malinis, walang kagat ng ulo, uod, walang tusok ng fruit fly. Tapos ano pa, surprise, di ba? Si di mo alam, di mo nakikita kung malaki na yung bunga. Ito maliit pa. Ito, uy, malaki na rin to guys. So silipin natin. Ay, mahirap silipin. Talagang sinecure. May naka-staple pa hanggang sa ilalim. Ito guys, medyo malaki na din oh. Medyo malaki na din. Ayan. So sana po magtanim po tayo ng ampalaya. So I hope you enjoyed watching our vlog. Sana po mag-like and subscribe po kayo sa ating channel. Thank you po.